Mga kababayan, ngayong halalan, gamitin natin ang ating karapatan at gampanan ang ating pananagutan bilang mamamayang Pilipino. Isang pagkakataon ito para marinig ang boses ng bawat isa at maipahayag ang mga pangarap na mahalaga sa inyo at sa bayan. Iba't iba man ang ating paniniwala, yan ang diwa ng demokrasya. Pero ang pagkakaiba ng opinyon ay hindi dapat mauwi sa gulo o pananakot.
O magkakaiba man po tayo ng sinusuportahan, magkakaiba po ng opinyon. Ah, hindi po dapat mauwi sa dahas. Baka mamaya pag natalo ang inyong kandidato, sasabihin nyo, dinaya. Tuloy po natin.
Sa balota, hindi sa lansangan, hindi sa karahasan. Kaya bumoto po tayo. Piliin ang tapat, may malasakit at may kakayahang magsilbi. At sa mga kandidato, igalang natin ang proseso. Tapusin natin ang halalan ng may dangal at katahimikan. Magtulungan po tayo upang mapanatili ang isang maayos, mapayapa at makatarungang halalan. Maraming salamat. Mabuhay ang sambayanang Pilipino. Mabuhay ang ating demokrasya.
Okay, mabuhay po ang Pilipinas. Ah, narinig niyo ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos, pumili po tayo ng karapat-dapat, pumili po tayo ng maglilingkod ng tapat, yung hindi magnanakaw, yung hindi kurap, ah, yung hindi mapagsamantala, mga kababayan. Dahil bukas na po ang eleksyon, hindi man po tayo araw-araw nagiging matalino. Bukas po, subukan po nating maging matalino kahit bukas lang, mga kababayan. Ha? Pumili po kayo ng karapat-dapat na iboto. Huwag po kayong pumili ng mga ibinubulong lang ng mga hinayupak na yan, ha? Mga kandidatong binubulong sa tenga nyo, mga kababayan. Meron po kayong sarili-sariling kalayaan bumoto dahil meron kayong sarili-sariling opinyon, meron kayong karapatan. Bukas magagamit nyo po yan, mga kababayan. Kaya gamitin ng tama. Meron po rito isang nagbigay ng opinyon para bukas. Panoorin po natin ang kanyang sinasabi, mga kababayan. Kilala niyo siguro to. Ito si Jack Logan.
Pakinggan niyo po ang kanyang mensahe.
Sa Lunes, magkakaalaman ang buong bayan. Ibibigay sa'yo ang kapangyarihan na isang beses sa tatlong taon mo lang pwedeng panghawakan.
Yun. Isang beses lang.
Isang beses na ikaw ang masusunod, ikaw ang gaganti, ikaw ang nasa taas, ikaw ang magdidikta ng kapalaran. Alalahanin mo na sa kahit anong sigaw mo ng mga pangalan ng politiko sa social media, kahit anong pagtatanggol ang gawin mo para sa ikapapanalo nila, anumang dami ng mga kaibigang binlock mo ay baliwala lang din. Dahil kapag tatanga-tanga ka at bumoto ka ng kurap, kasama ka sa krimen.
Narinig niyo mga kababayan ang opinyon ni Jack Logan. Pag daw po kayo'y tatanga-tanga, ah, at pumoto ka ng kurap o yung magnanakaw sa gobyerno, kasama ka raw sa krimen. Eh, yun po ay sarili niyang opinyon mga kababayan. Ah, isang beses mo nga daw lang gagamitin itong pagkakataon na to mga kababayan. Pero kung ikaw ay bayad, nagpabayad ng pinabayad mo ang boto mo, wala ka ng karapatang magreklamo, wala kang karapatang bumatikos kung mananalo yung kandidatong binoto dahil binayaran ka. Ah, wala ka ng kar- Pag nanalo yan, naging kurap, ah, nagnanakaw lang sa gobyerno, nagsasamantala, eh wala ka lang karapatang magreklamo ko. Wala kang karapatang magbigay ng mga komento dahil bayad ang boto mo. Ah, kaya ikaw, wala ka ng silbi dahil bayad ka. Sa mga botanteng di nagpabayad, mabuhay po kayo. Sa mga botanteng gusto magpabayad pero hindi nilista ng mga purok leader, masaya rin, ah, masaya rin po kayo para sa buhay nyo. Ah, kasi may paninindigan pa rin kayo mga kababayan. Ah, para bukas po, ah, yung mga boboto po, sana maging matalino. Ah, huwag magpakatanga. Sabi nga ni Jack Logan, minsan nyo lang gagamitin yan. Ah, tuwing ikatlong taon, nagagamit nyo ang inyong kapangyarihan. Dahil pag nagkamali po kayo ng binoto, ah, ang mapeperwisyo ang bayan natin mga kababayan. Yung mga nagpabayad ng boto, wala kayong magre- wala kayong karapatang questionin yung mga akap, yung mga tupad. Kasi bayad na kayo. Lalo na sa mga lokal, usong-uso yan mga kababayan.
Amak mo, kwentahin mo yung binayad sa'yo, eh, tatlong taon. Pinagbili mo ang karapatan mo. O sabi nga ni B B M, malaya po kayo pumili ng mga kandidatong iboboto para bukas mga kababayan, pumili ng tama, pumili ng karapat-dapat, yung pong maglilingkod sa ating bayan, yung hindi po mga kandidatong umpisa pa lamang ay mayroon ng meron ng pinangahawakan na may gusto ng ipagtanggol. Ah, yung di po ang bayan ang kanilang gustong ipagtanggol. Ah, kundi yung mga taong sa tingin nila ay mahalaga para sa kanila dahil sa kanilang political career, dahil sa, sa mga pondong ibibigay sa kanila. Ah, lalo-lalo na po yung isang kandidato, mga kababayan, malakas pong manlinlang yan, huwag niyo pong iboboto yan. Ah, yung pinaka-epal nakita kong kandidatong tumatakbong senador, mga kababayan, lahat na lang, basta publicity, nandun po siya. Good or bad, para po sa kanya. Pabor, dahil libre publicity, mga kababayan. Ah, meron na silang mga, mga kandidatong tumatakbong senador, meron pa silang party list. Pami, pamilya na po, huwag niyo nang iboboto yung mga, uh, mga ganyang klaseng politiko, mga kababayan. Yung mga sakim sa kapangyarihan, gahaman sa power, gahaman sa pera, sigurado. Siguradong malalaking kontrata ang papasukin ng mga hinayupak na yan. Kung pwede lang nga pong ipasok itong mga leftists, ah, kaya lang may hinang kulang sa makinarya at saka dito makakasigurado ka maraming mahaharang na mga proyekto ng mga suwapang na mga magkakamag-anak dyan sa Kongreso. Eh karamihan po naman talaga dyan tumatakbo, magpapayaman lang po yan mga kababayan. Puro panlilinlang, ah. Magbabayad ng mga vloggers para pagandahin ang kanilang himahe.
Okay mga kabayan, ganito lamang. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Pakipindot na rin po ang notification bell para updated po tayo sa ating pong susunod na mga walang kakwentang-kwentang talakayan. Mabuhay po kayo, mabuhay po ang Pilipinas, mga kabayan.